Kinababahala ng libo-libong OFW ang lalong paghihigpit ng Saudi Arabia sa mga dayuhang manggagawa roon. Itong simula ng Abril, may 3 buwan palugit na ibinigay ang gobyerno ng Saudi Arabia sa mga dayuhan para ayusin ang kanilang mga dokumento. Pagkatapos niyan, huhulihin na raw ang mga dayuhang namamasukan sa mga amo na hindi nag-sponsor o gumasto sa kanilang pagpunta sa Saudi. Kaya naman ang mahigit 2,000 OFW sa Saudi Arabia, isang linggo nang nagkakampo sa labas ng opisina ng Konsulado ng Pilipinas sa Jeddah.
Inihiling ng mga Pinoy doon na makauwi na sila rito sa bansa bago pa matapos ang 3 buwang palugit. Nagkakasakit na nga ang ilan sa kanila. Karamihan doon sa mga nagkampo eh paso na ho ang working permit at yung kanilang visa o kaya tumakas sa kanilang amo na sinasabing mapangabuso. Tiniyak naman ng ating konsulada sa Jeddah na ginagawa nilang lahat para makauwi ang mga Pilipinong stranded sa Saudi. Ito ang sabi nila.
Ministry of Foreign Affairs. Katotohanan yan, nakapag-usap na kami with the Director General of the Ministry of Foreign Affairs. Kung po pwede ay i-waive ang mga penalties na due the government, no? Yung mga fines at saka fines for absconding as well as fines for yung mga expired ikama. Ito ang aming nilalakad sa ngayon.
Gumawa na siya ng inisyatiba para magkaroon na po ng mass repatriation at hanggat maaari nga manawagan na siya sa Saudi government para magkaroon na siya ng ipanawagan na ang general amnesty.
Nananawagan kami sa pamahalaan natin na tulungan kami bago matapos yung 3 buwan na ilalabas ng Saudi government. Bago matapos yung kailangan namin makauwi kaming lahat.
Please do not risk your health and safety by setting up camps and exposing yourselves to the elements. Our consulate has asked our kababayans to go back to their previous accommodations or to their friends because
Paano kung wala nang babalikan? Paano go back to previous...
Pero saka yung parang ano naman pala, parang iba karamihan naman pala gusto nang umuwi, di ba? Sana di gawin na ng paraan na makauwi na sila dahil baka naman pag nag-lapse yung 3 months nga, eh, makukulong sila.
Oo. Gawa ng paraan. Makukulong yan.
Eh, di ba mas malaking problema yon?
Makukulong yung mga yan.
At syempre, mas matinding pag-aalala. Tapos ito naman mga uuwi dito, dapat, eh, kung 3,000, 2,000 yan, kailangan eh, may mahahanap ka ngayon mga trabaho dyan para sa kanila.
2,000, 2,000. Tama.
Kung hindi, dagdag na naman sa mga...
Kaya lang, syempre, ang pangunahing concern natin, eh huwag makulong yung mga kababayan natin, no?
Ayun na nga, kaya nga dapat eh, ngayon pa lang, this early, eh, simula na.
Maiuwi natin.
Ano ba yung nagiging problema? Bakit hindi pa maiproseso? Total, yung mga narinig natin, oh, gusto na umuwi.
Tsaka makabagong bayani yan, di ba? Eh, sabi nila, dyan tayo kumukuha ng...
Oo. Eh, hindi, kaso nga eh, medyo mga yung pagpasok nila doon hindi tama dahil wala silang mga dokumento. So, kung gusto naman umuwi na, at yun lang, yun naman ang pwedeng gawin tulong ng gobyerno natin, sana gawin na sa lalong madaling panahon.
Gawa na ng paraan. Gawa na ng paraan.
Oo, bago pa ano to, ibig nga sabihin eh, mapaharap pa sa mga kaso dyan sa Saudi Arabia, di ba, Joel?